Hindi mo na nga kailangan pang pumunta pa ng Tagaytay o Batangas para masubukan ang pagkain nila. Dahil dito sa na-discover ko ay nag-o-offer sila ng masarap na bulalo, papaitan at loming Batangas. Meron din silang sizzling T-bone steak as low as 145 ay may unlimited rice at unlimited gravy ka na. Go-offer din pala sila ng tapsilog, tosilog, yemposilog na sa sobrang laki ay hindi ko na alam kung paano pa uubusin to. Dito lang pala yan sa SAMESA, matatagpuan sa 1712 Evangelista Street, corner Lacuna, Bangkal, Makati. Open sila from 8 a.m. hanggang 9 p.m.
Boss, kayo ba yung may-ari nitong SAMESA?
Yes, kami po yung may-ari ng SAMESA.
Ano yung mga ino-offer nyo dito, boss?
Meron kaming sizzling dito, tapos meron ding tapsilog, tapos short orders like bulalo, papaitan, tapos Mickey Bihon, yung mga ganun.
Boss, order ako ng isang papaitan tsaka tapsilog.
Habang naghihintay ka ng orders mo, eh pwede ka na nga mamili sa katabing tindahan nila ng school supplies, office supplies, kitchenwares, party needs, at marami pang iba. Sobrang mura nga dito na saktong-sakto ngayong pasukan. Open sila ng 5 a.m. hanggang 8 p.m. Kaya ano pang hinihintay natin? Nandito na yung orders, gutom na kami, lalo na to si baby. Let's go!
So what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa SAMESA. Dito lang yan located sa 1712 Evangelista Street, corner Lacuna. So meron silang ino-offer dito na iba't ibang mga silog. Meron din silang sizzling T-bone. Meron din sila ditong masarap na bulalo. Grabe. Oh. Tingnan mo naman itsura niyan, di ba? Tapos meron sila ditong specialty, yung binabalik-balikan dito. Ayan oh. Papaitan. Masarap sa madaling <laughs> araw to. Nagugutom na ako, subukan na natin yan. So unahin muna natin tong pork silog. Grabe yung pork silog dito, napakalaki. Oh, 110 pesos lang. Grabe. Subukan natin to. Grabe. Ang ganda ng pagkakaprito niya. Crispy yung labas, tapos yung laman niya ang lambot. Grabe, panalo to sa 110. Ito naman yung T-bone steak nila. Ang maganda dito, lahat ng sizzling nila is unlimited rice. Grabe. Subukan na natin, nakakagutom to. Itsura pa lang, oh. Bango. Sizzling T-bone steak, grabe. Ang sarap ng gravy niya. Bagay na bagay dito sa T-bone steak niya. Grabe. Alam mo, kulang dito. Kulang ng kanin. Kailangan kakanin tayo dyan. Pag ganito kasarap na ulam, dapat may kanin talaga eh. Panalo. Ito naman yung tosilog nila. Ay, paborito ko lagi tosilog eh. Sir, ano to? Homemade din yung tosilog niya? <laughs> Subukan natin yung tosilog. Ano to? Yung tosino nila dito, ang lambot. Parang young pork. Siyempre, sa lahat ng mga silugan, ang paborito ko dito, tapa. Subukan natin yung tapa.
Pag walang sausawan muna, try natin. Ang lambot din ng tapa nila, ah. Masarap to kapag ano eh, sa toyo suka. Subukan natin. Panalo. Grabe, 110 lang to ah. Ito naman yung bulalo nila, saktong sakto ngayon tag-ulan. Di na natin kailangan pumunta pa ng Tagaytay para magbulalo. Dito lang oh, sa Makati, Bangkal. Try na natin. Grabe oh. Solid. Susubukan muna natin tong sabaw ng bulalo nila. Grabe. Sakto to ngayon tag-ulan oh. Ang sarap, ang lasa. Feeling ko niluto to ng mga ano, mga 12 hours pinakuluan yung baka. Pag itong kalasan sa sabaw, grabe. Subukan natin yung ano nila. Baka. Dami ng serving oh, 145 lang. Parang good for 3 na ata ito eh. Masarap to pag ano eh. Toyo kalamansi. Yeah. Panalo, subukan nyo to. Ito naman yung binabalik-balikan dito. Ito ang papaitan. Lutong Ilocano to eh. Try na natin to. Mahilig ako dito, lalo na pag may handaan. Sabaw muna, sabaw muna.
Lalo na pag may hangover.
Woo! My friend, tikman mo to. Kahit wala kang hangover, ang sarap. Grabe yung laman, no? Punong-puno. Ang sarap. Balancing-balance yung pait, yung asim, tsaka yung anghang niya. Alam niyo na, pag may mga hangover kayo ha, punta kayo dito. Ito naman yung lomi nila for only 100 pesos. Tingnan niyo yung itsura oh. Grabe naman oh. Ba? Tawag dito, lomi overload. Grabe. Overload sa mga ano. Ano ba to? Pork to. Tapos meron din siyang seafood. May hipon din to eh. Nakain ko na ata yung hipon. <laughs> Try na natin.
Ay, makikihugas na.
Sarap. Wala pa akong nilalagay dito na kahit ano. Napakalasa niya na. Tapos yung mga sahog po, napakarami. Grabe. Sorry girl ah, alam ko paborito mo to pero ubusin ko na to. Kung gusto mo ito masubukan, dito lang yan sa SAMESA. Open sila dito daily, kita kits.